Yan, andito kami sa gitna ng bukid. Ayun si Piatot at si Kuya Totoy. Ano yan? Namimitas siya ng bulaklak. Ayan, ang kulay dilaw, bulaklak. Bayabas. Ayun yung bukid na gagawin ko. Yun, yung kulay green pa na dahon. At yung may puno ng mangga na yun, yun naman sa bahay ni tatay. Gawaan na ng bukid dito. Yan. Makulimlim ang sikat ng araw. Pia! Yun, naiwan pa si Pia. Namimitas pa. Oh, ayan. Tingnan namin yung irrigation, yung pang sara. Kuya, pahiram. Ha? O sige na. Yan. Yan ang palayan. Lawak ng mga palayan dito. Yan. At ang kabundukan. Ayan. Kita mo ang bundok na yan. Ito ang irrigation. Diyan ka lang, Toy. Diyan ka lang, Toy, ah. Yan. Ang irrigation. Lakas ng tubig.